Ayan, magandang araw po sa lahat mga kapinya. Ito po ang IPAMALAS T V. Di ba, dito na po tayo sa ating location na taniman ng Formosa na pinya upang ipakita sa inyo yung pangalawa natin na pag-apply ng abono. Yun nga ang sabi ko sa inyo. Ito ay papakita ko po sa inyo yung pangalawa natin pag-apply ng abono, kung anong abono nga ang ating gagamitin sa pangalawang pag-abono natin. Ano? Di bale yung huling abono natin, ito ay nasa mahigit ng three months. Medyo na-delay nga tayo sa pag-abono sa ngayon, pero okay lang yun dahil ang ating pinya ay maganda pa naman ang kanyang dahon. Medyo talagang green na green pa siya. Ibig sabihin, may epekto pang konti yung in-apply natin na fertilizer noong nakaraang pag-apply natin dito nung unang abono natin. Ano? Yan, yung unang abono nga natin, ang nilagay lang natin dito ay yung mag-isang abono lang, no? Isang klaseng abono lang na fourteen fourteen. Sa ngayon naman, ang gagawin natin sa ngayon ay di bali pangalawang abono ang ating i-apply dito dahil ito nga talagang maganda na ang ating angat ng ating pinya. Kung makikita nyo nga talagang magaganda siya. Di bali yung iba naman talagang nadidelay dahil yan nga, depende nga yan sa suhi ng ating itinatanim, ano, talagang di maiwasan yan. Pero ang karamihan sa ngayon talagang malalaki at magaganda talaga ang sibol ng ating tanim na pinya. Ayan. Ito nga ipakita natin sa inyo. Di bali ang ginagamit natin sa pangalawang abono, magagamit tayo ng fourteen fourteen. Ayan, ito guys yung fourteen fourteen ng ating gagamitin, ano, yung brown na yan. At ito naman yung urea. Di bali imimix natin to, ano. Itong dalawang to, ang gagawin natin, ito yung pangsukat natin. Yung fourteen fourteen, gagawin natin ng dalawang sandok dito sa pangsukat natin. At dito naman sa urea ay isa lang. Di bali, mas lamang ang fourteen fourteen na ilalagay natin sa pangalawang pag-fertilizer natin dito sa ating tanim na Formosa na pinya, ano. Di bali, ito nga, ang gagawin natin dito, yung mga gantong medyo malalaki na, ito ay lalagyan natin to ng mga fifteen percent. At itong medyo maliit naman, lalagyan natin to ng twenty percent, ano, para makahabol-habol sila sa paglaki. Yan, ganyan lang guys tayo kapag nag-a-apply ng abono, ano. Di bali yung medyo nadidelay, dadamihan natin ng pag-apply ng fertilizer para maka-, makahabol sila sa ating pag-a-apply o paglaki nila dahil yung iba talaga ay nadidelay. Ayan, di bali ito nga. Pasyal ko guys tayo, no?
Ayan ano guys, di bali nga may kasama tayong pagpe-fertilizer dahil hindi natin to kayang suluhin ano kung tayong mag-isa lang lalagay dito. Kaya ito nga, may dalawa tayong kasama dito na batikan sa paglalagay ng fertilizer. <laughs> Ayan, kaway-kaway dyan. <laughs> Ayan. Di bali talagang medyo mainit sa ngayon. Medyo may kung nakikita nyo guys, may mga damo pang natitira. Kaya ang ginawa natin dito sa ngayon, iunahin muna natin yung pag-apply ng abono. Ano, sa susunod na pagkatapos nito, ito ay aalisin natin yung mga ibang damong na hindi namatay nang tayo ay mag pesticide dito ano. Kaya ito sa bawat puno nga naglalagay tayo na yung kapag medyo maliit, nilalagay tayo ng twenty percent. Kapag medyo malaki naman na gaya nito, mga fifteen percent lang na fertilizer o grams ang ating ilalagay na pataba. Yan, ganyan lang guys, ano, dapat sakto sa puno ang paglalagay natin para kapag ito ay natunaw, sakto rin sa kanyang katawan. Yan, di bali, iikot ko pa kayo sa ating time na pinya, ano, dito tayo sa dulo. Yan. Talagang tiyagaan lang guys sa pagtatanim ng Formosa na pinya. Eh, dahil ito ay matinik. <laughs> Ah, nakailang sako na.
Pa, duwa na yan.
Hmm. Di bali, pangalawang, pangalawang sako na silang nagamit sa ngayon. Mabibilis ang ating mga nakuhang nag-aabuno. Yan. Di bali dito nga, hanggang dito ang ating paglalagay ng fertilizer. Lahat ito ano, lalagyan natin para sabay-sabay ang kanyang paglaki. Ayan. Kung mapapansin nyo nga dito, talagang malalaki ang sibol ng ating tanim na pinya. Ayan. Yung mga ibang damo nga talagang hindi na alis ano, ito ay mamano-manuhin natin tong aalisin para magandang tingnan pagkatapos ng ating pag-fertilizer, dahil inaapura natin yung paglagay natin ng fertilizer dahil nga yun, medyo na-delay tayo dahil sa ating busy sa pagtatrabaho sa ibang gawain. Ayan, bali hanggang doon ang ating a-applyan ng fertilizer. Ayan. Ayan, ano guys, yan nga, pinakita natin sa inyo. Sana may natutunan kayo o nakakuha na naman kayo ng idea kung paano yung pangalawang pag-apply ng fertilizer sa ating tanim na Formosa na pinya.
Yan, napakadali lang naman ano guys. Di bale ang gagawin nga natin, huwag natin talagang padadamuhan ang ating pinya para maganda ang sibol o angat ng ating pinya ano. Huwag natin hahayaan na madamo. Kaya ito nga, pakatapos ng pag-fertilizer dito, yung mga ibang damo dito, ito ay mano-mano natin itong aalisin para malinis ano, para hindi masipsip yung fertilizer na ilalagay natin dito sa ngayon. Ayan. Yun nga ano guys, nakita nyo na yung pag-apply natin ng pangalawang abono. Naggamit tayo ng urea at fourteen fourteen. I-mix natin yun para combination yung dalawang fertilizer na ilalagay natin dito para sa dahon at para sa paglaki ng kanyang puno ano. Ayan. Kung napapansin nyo nga talaga ang dahon ay naghihingi na siya ng fertilizer oh. Medyo nagpupula-pula na siya, na medyo nagyayelo ng konti ang kanyang dahon. Kaya naghahabol tayo para ma-apply na dito ng fertilizer dahil sa ngayon ay umuulan-ulan na dito sa amin. Kailangan natin na maapura para pag umulan ito ay tunaw agad, mapunta agad sa kanyang mga ugat ang fertilizer na ang ating ilalagay sa ngayon. Ayan, ganyan lang guys, ano, paglalagay oh. Para ka lang nagtatapon.
Masabi kaya putik niya ang tibay niya sa ano eh. Sayang kwento.
Ayan. Hindi na sila nagagamit ng guantes oh, pero matinik yan. <laughs> Talagang mabibilis ang ating mga fertilizer dito. Isasad ka rin, babagot-butan ano.
Iyo. Dapat talaga mabagot-butan eh.
Mm.
Sa mga kikiyagawin sa abono.
Yan.
Bilis pati magsuwala.
Medyo nadiling ay pag-abono na mahigit ng three months. Ngayon, mainit na naman. Ayan, di bali hanggang dito na lang guys. Di bali in-update ko lang kayo at pinakita sa inyo yung pangalawa natin pag-apply ng fertilizer. Yung mga gusto magtanim. Ayan. Magkaroon naman kayo ng idea kung gusto nyo magtanim ng ganitong klaseng produkto na dito nyo lang makikita sa Camarines Norte ano. Ito ang produkto ng Camarines Norte, yung Formosa na pinya na isa sa hanap buhay dito sa amin, yung pagtatanim ng Formosa na pinya. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang IPAMALAS T V. Bye-bye!